Ito mga best friend yung tradition dito eh. May banda, tapos sa gabi merong mga banda rin na mga kumakanta. Ala, lilibing na yung tropa namin. Ito mga best friend yung church dito sa San Nicolas, Ilocos Norte. Maganda rin siya. Old church. Kita mo yung mga old bricks oh. Ganda. Pupunta tayo ng Ilocos Norte. Tatlo lang kami. Isa, dalawa, tatlo. CBR click tapos itong sa akin. So tatakbo tayo ng more or less 500 km. 8:26 na ng gabi ngayon. Best friend, andito na tayo sa San Rafael. So hindi na tayo masyadong magbibideo ngayon kasi maraming beses naman na nating napuntahan yung lugar na yon. Dito na tayo mga best friend sa may bandang Candaba. Ito yung parte ng kalsada rito na sa gitna ng palayan. Walang mga ilaw. So time check nga pala ngayon, <laughs> 9:55 na ng gabi. Okay. At medyo umaambon-ambon na. Ito na nagkikidlatan doon mga best friend eh. Ay ito, parte rito may ilaw na. Ay ito, may ilaw na. Andito na tayo mga best friend sa Magalang. Yan, okay naman at walang traffic dito. Doon nga lang sa mga, doon sa dinaanan nga lang natin, hindi ko lang na video. Baha. 10:30, 10:33 na ng gabi ngayon. Dito na tayo mga best friends sa Concepcion Public Market. Tama ba itong oras ko? Late ata. 10:47. Mag-hot choco lang tayo mga best friend. Ay, ang laki ano. Ang liit nito kaya?
Laki.
Ang laki ano?
Oo. Tagal maubos.
Kaya,
Ay, hindi. Baka pwede. Hindi, pwede naman sa small eh.
Ay, oo nga pala.
Oo. Dito na lang sa child.
Naglalaga pa ng tubig yan, pre. Naglalaga pa ng tubig.
Naglalaga pa.
Ito mag-choco tayo mga best friend. Kaso naglalaga pa ng tubig. Kabubukas lang eh. Ayaw tumulo.
Coffee break mga best friend.
Hello!
<laughs>
Shout out!
Pampaalis ng antok. Kapag inaantok kayo sa rides, kailangan nyo munang mag-kape, huwag kalimutan.
Night rides tayo.
Mahirap maaksidente sa daan.
Night rides, night rides. Going to Ilocos with saging.
Ito, bumili kami ng saging kasi potassium to eh. Yo, what's up mga best friend? Andito na tayo sa bypass road ng Victoria Tarlac. Ang tagos nito is Moncada. Ito na tayo lalabas. Mag alas 12 na ng gabi ngayon mga best friend. At ito, sobrang antok. Okay. Woohoo! Yo! <laughs>
Kurbada nito boss ha?
Ha!
Kurbada.
Ah! <laughs> Dito na tayo mga best friends sa Rosario, La Union. Time check ngayon, 3:03 na ng umaga. So, sobrang lamig ang klima.
Okay.
Sa Ilocos Norte po.
Battery low.
Sir, sige, salamat po. Hindi na sila nag-inspection dito mga best friend. Pero may checkpoint dito. Sa may parting, ano ba lugar to?
Ah, tara na.
Tara na. Dito sa Balaoan, La Union. Touchdown Santa Lucia, Ilocos Sur. Time check, 6:41 ng umaga. Matagal din tayo nagpahinga doon sa kinainan natin mga best friend. At maganda naman ang panahon ngayon. At saka walang ganong mga sasakyan ngayon. So mga 1 hour na lang mahigit, andun na tayo sa ating destinasyon. Bali plano namin, bukas na kami pupunta dun sa namatay naming kaibigan sa Batac, Ilocos Norte. Dito muna kami magpapahinga sa kamag-anak ng tropa ko, kay Warren Joel. Dito sa Pinili.
So, ayun, update ko na lang kayo mamaya. Touchdown, Pansit Candon. Nandito na tayo sa Candon City. At dito tayo madadaan mga best friend sa bypass. Bypass road. Hindi nahagip ng camera. Andito na tayo mga best friend sa Narvacan. Papasok lang natin. Time check, 7:21 in the morning. Ang lalaki. Ang lalaki. Hindi maka-overtake. Oh. Kakatakot. Oh, hindi kaya. Ay. Dito na tayo mga best friends sa Municipality of Santa Ilocos Sur. Hindi ko na na-video kanina yung dagat na pinaliguan namin dyan sa Sulvec, Narvacan. Ito, sobrang ganda ng view rito. Ayan. At ito yung dagat yan. Oh. Ayan, tingnan naman ang dagat. Oh, napakaganda mga best friend. Oh. Dito na tayo sa Quirino Bridge. Yung old Quirino Bridge, ayan mga best friend. Natanggal yung gitna. Yan yung nakaraang baha ata. Hindi ako nagkakamali. Parang 2023. Natangay yung pinakang gitna niya. Malapit na tayo sa Vigan. Mga 20 minutes na lang. Andun na tayo sa Vigan. Ito, may daan dito papuntang Abra. Pero hindi pa ata tapos. Ginagawa pa lang. Day 2 mga best friend, good morning. Papunta na tayo ngayon dun sa Batac, San Nicolas. Dito tayo natulog sa Pinilis, sa pinsan ni Boss Joel. Ito, yung pinuntahan natin noon before. Dito rin yun, dito kami nakitulog.
Parking lang, iba naman yung
Ah,
Parang ganito yun.
Ah.
Gulong sa kalsada, ikot araw-araw. Tol Marvs TV, galay walang sawang tanaw. Sa norte, sa south, buong Luzon na ang naikot. Pobreng lakwatsero, sumayan at manood. Bicol, Sorsogon, Batangas, Mindoro, sama-sama tayo saan man ang biyahe mo. Tol Marvs TV, i-follow mo sa YouTube, Facebook, kwento'y totoo.
Medyo nagmamadali tayo kasi 6 daw yung libing, mga best friend. Kailangan before 6, nandun na tayo.
Lakbay ng saya, dala niya.
Malapit lang naman yung ano, Batac dito sa lugar na to. Kalapit bayan itong pinili.
Gala ng Pinoy, solid at legit. Helmet at kamera laging handa. Sa kalsada at gala, saya'y dala. Ikot buong norte, pati south din. Tol Marvs TV, i-follow na dali. Bicol, Sorsogon, Batangas, Mindoro, sama-sama tayo saan man ang biyahe mo. Tol Marvs TV, i-follow mo sa YouTube, Facebook, kwento'y totoo. Motovlogging, kalayaan, adventure sa buhay, walang iwanan. Tol Marvs TV, tara na. Lakbay ng saya, dala niya. Pobreng lakwatsero, kabiyak ng trip. Gala ng Pinoy, solid at legit.
Tol Marvs TV, motor ang kasama, larga na, gala na, ikot bawat kalsada. Sa Norte, South, Bicol o Mindoro, pobreng lakwatsero, samahan mo ako. Tol Marvs TV, vroom vroom, tara na. YouTube, Facebook, ikot buong bansa. Sa motor ang kwento, sa'y sobra-sobra. Tol Marvs TV, dito ka na. Tol Marvs TV, motovlog na pangmasa, lakwatsa.
Ayan mga best friend, touchdown, Batac. Ah, ito pa yung boundary ng ano, Batac tsaka bayan ng San Nicolas.
Eto mga best friend yung paghatid sa aming tropa sa simbahan para siya ay bendisyonan sa huling pagkakataon. Ha? Kaya nga eh. Mainit eh. Ito mga best friend yung church dito sa San Nicolas, Ilocos Norte. Maganda rin siya. Kasi kita mo yung mga old bricks oh. Ganda. Ito yung isang traditional dito sa Norte na nakita ko palagi mga best friend na kapag hinahatid yung namayapa, eh meron kasamang banda. Dito pala siya lilibing. Dito na yung huling hantungan ng aming tropa mga best friend. Dito na siya ililibing.
Ano, hindi ako Ano pre, ito na ang huling ano natin.
Huling kuan, hantungan.
Paalam sa'yo pare ha.
Dito na natin mga best friend tatapusin ang vlog natin. Maraming maraming salamat sa panonood nyo at nakaabot kayo sa part ng video na to. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako ng marami sa inyo. At pakisubscribe na lang para updated kayo sa mga future videos pa natin gagawin. Maraming maraming salamat at ingat po tayo palagi.
Sa norte, sa south, buong Luzon na ang naikot. Pobreng lakwatsero, sumayan at manood. Bicol, Sorsogon, Batangas, Mindoro, sama-sama tayo saan man ang biyahe mo. Tol Marvs TV, i-follow mo sa YouTube, Facebook, kwento'y totoo. Motovlogging, galay asahan, adventure sa buhay, walang iwanan. Tol Marvs TV, tara na. Lakbay ng saya, dala niya. Pobreng lakwatsero, kabiyak ng trip. Gala ng Pinoy, solid at legit. Helmet at kamera laging handa. Sa kalsada at gala, saya'y dala. Ikot buong norte, pati south din. Tol Marvs TV, i-follow na dali. Bicol, Sorsogon, Batangas, Mindoro, sama-sama tayo saan man ang biyahe mo. Tol Marvs TV, i-follow mo sa YouTube, Facebook, kwento'y totoo. Motovlogging, galay asahan, adventure sa buhay, walang iwanan. Tol Marvs TV, tara na.
Kahit pagod, tawa pa rin.
Saya dala niya. Pobreng lakwatsero, kabiyak ng trip. Gala ng Pinoy, solid at legit.
Na naka-play na.